Atong, sabi ng boss ko, kunin ko raw sa'yo lahat ang mga epektos sa ayaw at sa gusto mo.
Nandiyan na sila.
Good. Alam niyo na ang gagawin, ha?
Ayaw yata lumabas yung mga daga eh.
Pwede ba yan? Jo! Gasolina!
Binubuhusan tayo ng gasolina, susunugin tayo!
Atong, sabi ng boss ko, kunin ko raw sa'yo lahat ang mga epektos sa ayaw at sa gusto mo.
Wag! Wag, bossing!
Dito sa loob!
Wag!
Sisibatan mo na naman kami.
Bossing!
Anong gusto mo? Ilibing kita ngayon dito sa harap ng bahay mo o sasabihin mo sa akin kung sinong yumari ng payroll kahapon.
Sasabihin ko na po, bossing. Narinig ko po sa pangkat ni Rustico na yung pangkat po ni Bumbo ang yumari ng payroll.
Ini-steal mo yata kami, itutumba kita eh.
Wag! Wag!
Sige, tumpa niyo na.
Wag!
At ibaon niyo.
Tayo na.
Sir, totoo po yung sinasabi ko. Si Bumbo ang ulo.
Ano?
Bili po nga ako sa bote.
Ano sabi mo sa mga polis?
Yung sinabi mo, bossing, na si Bumbo ang ulo ng hold up ng payroll. Naniwala naman sila.
Oh, good. <laughs> Ito naman ang pangako ko sa'yo.
Thank you, bossing.
Sige.
Sige.
Mahilig ka pala magbasa niyan, iha.
Nakita ko lang ho ito sa ibabaw. Dati ho pala kayong pastor.
Ah, oo. Nang dahil din sa Biblia at nang dahil din sa masugid kong pananaliksik ng Ebanghelyo, nabuksan ang mali kong paniniwala. Alam mo, iniwan ko ang dati kong relihiyon at umanib ako sa tunay na relihiyon na sumasamba ng tama sa tunay na Diyos.
Mang Karyas, saan ho ba dito sa Biblia matatagpuan yung tungkol sa pagpapatawad ng Diyos sa mga taong makasalanan?
Buksan mo sa Isaias, Kapitulo 1, versikulo 18. Basahin mo.
Magsiparito kayo ngayon at tayo magkatwiranan, sabi ng Panginoon. Bagaman ang inyong mga kasalanan ay maging tila mapula, ay magiging maputi na parang niebe. Bagaman maging mapula, gaya ng matingkad na pula, ay magiging parang balahibo ng tupa.
Totoo ba yan? Anong sabi?
Isaias 1:18. Pumarito kayo ngayon at tayo'y magkatwiranan. Sabi ng Panginoon, bagaman ang inyong mga kasalanan maging tila mapula, ay magiging mapuputing parang niebe.